Hello everyone! Big love shout out po. Kumusta kayong lahat? Ayan. Gumawa po ako ng video na to kasi gusto ko lang i-clarify tungkol dito sa aking bukol. Saan? Parang patungan ako'y nangangawit. Ayan. Gusto ko lang i-clarify tungkol dito sa aking bukol kasi hindi ko masakit talaga siya. Pasensya na po kayo dyan, lahat sa family ko dyan sa Pinas kasi nagulat talaga sila kahapon sa post ko. Dahil minsan nga lang ako mag-post sa social media ng picture ko tapos makita nila ganun kalaki-laking bukol. Nagulat talaga sila, ang daming tumawag, ang daming nag-ano talaga sa akin, "Anong nangyari sa'yo? Anong nangyari sa'yo? Baka binugbog ka na dyan, asan ka ba? Nasa Pinas ka na ba?" Sabi nila, maraming salamat po sa lahat na nag-concern kahapon. Hindi ko po talaga sinasadya na ano, na tawag dito, <laughs> na ano, tawag dito, na masya kayo. Kasi parang wala lang, pinost ko lang yun para wala lang. Actually, nung ano pa ako nauntog, nung November 29. November 29, nauntog ako. Hindi ko napansin na nakasagad na pala ako doon sa may, ano, sa may corner ng, ano, ng study table. Pagtaas ko ng ulong ganon, sakto kanto talaga siya. Talagang ang lakas, napaganon talaga, napaupo talaga ako. Tapos nagasgas siya, nagasgas, gasgas siya. May maliit na mga sugat niya, maliit lang siya. Kaso na-irritate siya. Ayan, maliit lang ang sugat niya. Na-irritate siya kasi every time na maghihilamos ako, dumudugo siya. Every time na maghihilamos ako, dumudugo siya. So, ginawa ko, hindi na ako nagsabon. Hindi na ako nagsasabon ng mukha kasi baka dahil sa ano, na ano siya sa sabon, na mahapdi. Kaya hindi na ako nagsasabon, tubig na lang. Hindi na ako nagsasabon sa mukha. Tapos, yun na nga, medyo ano na, pero sobrang sakit talaga siya. Medyo lumiit na siya, sugat lang ang nandyan. Kaya lang nagiging sariwa yung sugat niya kasi nga tuwing maghihilamos nga ako, sumasakit siya, ay dumudugo siya. Kahit maliit na maliit na maliit lang yung sugat niya, every time na maghihilamos talaga ako, dumudugo siya. Kaya yon. Tapos, ano bang ano, ginawa ko? Basta nung gabi, nung Friday ng gabi, pinicturan ko siya kasi nung naghilamos ako, sabi ko, bakit parang lumobo yung bukol ko?
Kasi yung kumain ako ng isda, isda yung ulam namin noon. Ano siya, parang na-allergy ako noon, nung time na yon. Kaya ano siya po, sobrang pula nito nung Friday, ang pula-pula niya tapos kumikirot siya sa loob. Kumikirot, promise, masakit siya. Hindi biro na mabubukulan ng ganito. Ang sakit-sakit. Grabe, kumikirot talaga hanggang sa may mata ko, kumikirot siya. Kaya mga tumatawa dyan, bahala kayo dyan. Sabihin nyo sungay, bahala kayo. Mabubukulan din kayo ah. Masakit talaga, hindi siya biro. Hindi siya biro, promise. Masakit, masakit na masakit na mabukulan. Ayun, ang gusto ko lang po ha, yun lang, gusto ko lang i-clarify doon sa mga kamag-anak ko dyan sa Pinas. Salamat po sa concern nyo. Okay ako dito, safe ako. As in talaga nabukulan <laughs> lang talaga ako. Tanga lang yung lamesa, hindi umiiwas, alam na nandun ako. <laughs> Diba? Pero promise, ang sakit talaga. Oh, malaki pa siya. Sumasakit siya hanggang dito sa mata ko. Ayun, nagulat talaga ako kahapon. Hindi ko naman in-expect yung pag-post ko na yon. Parang pinost ko lang siya, wala lang, parang wala <laughs> lang. Gusto ko lang i-post. Yun, hindi ko naman expect na ano talaga. Ang daming tumawag sa akin kahapon. Thank you so much dyan sa mga relatives ko dyan sa Pinas, sa lahat na nag-ano, alala. Pasensya na po kayo. Okay po ako. Safe na safe ako dito. Huwag kayong mag-alala. Maraming maraming salamat sa lahat ng concern nyo. Nagulat talaga ako, nagsitawagan sila kahapon. Lahat ng mga pinsan ko, yung pinsan ko nasa Thailand nakatira, yung pinsan ko nasa Dubai, tumawag din. Ano nangyari sa'yo, Insan? Bakit ganyan? Anong nangyari sa'yo? <laughs> O, pasensya na po talaga. Ano, hindi ko talaga expect yung ano, hindi ko sinasadya yung pag-post ko na gano'n na masya kayo. Wala lang po yun. At saka, safe po ako talaga, promise. Safe na safe ako dito, huwag kayong mag-alala. Wala po nang bubugbog sa akin. <laughs> Kasi sabi nila baka daw ano, may tinatakpan ko lang or what, gano'n. Wala po, walang gano'n. Walang gano'n. Safe na safe po ako. Ayan. Thank you so much. Hanggang dito na lang 'tong video. Kasi andito ako, oh, mababait mga amo ko, huwag kayong mag-alala. Maano, lumuluha yung mata ko sa sakit. Kasi dito siya, oh, yung bukol, tapos konektado siya dito. Masakit talaga siya, masakit. Masakit talaga. Hindi biro talaga mabukulan, promise. Kaya pag naranasan nyo rin mabukulan, yung mga tumatawa dyan, may sasabihin nyo sungay, magkakabukol din kayo. Tingnan nyo, baka doble pa. Tatawanan ko rin kayo. <laughs> Bahala kayo dyan. Kala nyo ah.
Hindi siya biro, ah. <laughs> Ayan, tinatawa-tawa ko lang yung kirot, sa totoo lang tinatawa-tawa ko lang kasi masakit talaga, eh, promise masakit. Tumatawa-tawa lang ako, pero hindi talaga siya biro. Hindi talaga siya biro kasi masakit talaga hanggang dito, kumikirot talaga siya. Masakit talaga siya. Hanggang dito. Pero ngayon hindi na kasi dalawang gabi na ako nakainom ng pang-allergy, hindi na siya gano'n namula. Kasi nung pagkakain ko ng isda siya, nung gabi na yun, yung picture ko na yung pinost ko, kuha ko yun ng Friday ng gabi. After ko kumain ng isda, nagulat ako biglang lobo siya. Ngayon hindi na siya masyadong mapula. Hindi na siya masyadong mapula, hindi na siya lumobo. Konti na lang, oh. Ang sugat niya maliit na maliit lang pero ano, talagang ano, ewan ko, masakit. Masakit talaga siya. Ayan, hanggang dito na lang. Thank you so much po sa lahat na nag-concern. Pasensya na po sa lahat na nag-alala dyan, sa lahat ng mga kamag-anak ko dyan sa Pinas. Pasensya na po kayo. Kaya gumawa ako ng video na to for clarification lang po na wala po ng bugbog sa akin. Okay po ako, safe po ako. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye. I love you all.